Good morning, good morning, good morning mga kaaso. And for today's video, magpapakain kami ng mga apo naming mga tuta ni Sugar. So nilinisan muna namin dahil medyo mabangsot yung ihi. At ito na yung mga makukulit na mga tuta. Ayan sila naglalaro na dahil marunong na silang maglakad. At iba ang tatapang pa, tumatahol. Ay naku po. Akala mo ang lalaki. Tinatahol ba naman na kami? Ay no, ayan sila. Oh, naka super super cute, cute, cute nila. At ayan pala laro. So marami sila kanila yung black carbonado. Yung iba, yung gray na yan, dalawa lang. Pero iitim rin yan pagdating ng ilang days. Kasi nagbabago rin naman ang kulay ng mga tuta. At ayan, papainumin na sila ng ang vitamins na tiki-tiki. So hindi lang pang bata pa lang tiki-tiki, pwede rin pala sa mga tuta. At ayan, so medyo blurred. Ayan, dyan karami. So bawat isa sila ay tinitake nila yung ganun kadami na tiki-tiki vitamins. Ayan, sarap na sarap yung tuta, dinadilaan pa naman. So pwede ka naman gumamit ng ibang vitamins, depende sa iyo. Kasi sa amin tiki-tiki, kasi para mas maging malusog sila dahil medyo kulang yung gatas ni Sugar. Kaya nagbibigay kami ng vitamin supplements sa kanila. At iniisa-isa ng asawa ko ang paglalagay ng vitamins sa kanila. At of course, tinatandaan din namin, ayan, kung sino na yung nakatake ng vitamins. Ayan. Sumasayaw-sayaw pa yung buntot ng isa.
Batang may laban ba?
At naglalaro sila araw-araw. At malalaman mo kung gutom sila dahil sobrang ingay nila, parang umiiyak sila, tinatawag na nila na kailangan na silang pakainin. Kasi nga, yun nga, kulang yung gatas ni Sugar. Pero malaki pa naman yung kanyang suso. Pero, ayan, ang lulusog naman nila pero hindi sila masyadong malaki.
<laughs> Habla, habla. Naglalaro ni di. Iko ang pan. Sige.
After ng vitamins ay magtitimpla naman ulit kami ng gatas na Puppy Love. So, bali, 4 na scoop sa isang basong tubig at then nilalagyan namin ng Cerelac. Yun yung pinasusupport namin sa gatas ni Sugar.
Ayan. Ala, yan ako. Pagkakita nila yan, iniisa-isa talaga ng asawa ko na paglalagay sa kanila dahil yung iba, hindi makakakuha ng, ayan, kung nakikita ninyo yung isa, parang hindi siya makakaporma. Kaya kailangan mo siyang kunin at ilagay doon malapit sa feeding plate na tinatawag.
Ba? Kung pila ka scoop bala mo na bala.
Yan. So kapag busog na sila, hindi na sila mag-iingay.
Pila ka tubig, isang basong tubig.
Yun yung ginagawa mo namin, no?
Kung isa wala biyo.
Para hindi magutom yung mga aso.
Oo.
At of course, para malaki naman silang na malusog yung pangangatawan at hindi lang payatot. Yan. Sobrang sarap na sarap nila yan. O, pagkatapos na mabusog sila, matutulog na yan. Pero yung ginagawa ng asawa ko, after nilang humigop dyan ng gatas, ay pinadididi sila, pinadidedi ulit sila kay Sugar.
Ito ikot na tayo. Sa ilogay guro.
O, para hindi sila ma LBM. O, ano ba diyang tawag dyan? Para, kumbaga kung sa tao, LBM yung tawag. Ayan sila. Super cute nila tingnan.
Ano man kamera?
Nakakakagigil. Nanggigigil na. Ang sarap kurutin ng mga tuta na yan. Ayan. So, pinapaubos talaga ng asawa ko.
Grabe, tiki-tiki bata may laban. Ba, isa ginakuha ko pa daw.
Pero dyan sa video, mayroong kaunti dyan na natira. Kaya kinain ng kanilang, ni Sugar.
Hindi, sarap to. May Cerelac na?
Dinilaan niya yung natira dyan. So,
Relax para tama din siya pagkain para
Sige lang, kaya gina.